Naging mapayapa ang unang araw ng pasukan ng mga mag-aaral sa Batasan Hills National High School sa Quezon City. Pero sa kabila nito, ilang magulang ang hindi mapigilang mangamba sa pagbabalik klase. Kung bakit, may ulat si Ryan Lesigues live. Ryan?
Maan, pangunahing concern ng mga magulang dito yung seguridad ng kanilang mga anak para nga sa unang araw ng pasukan. At yung iba naman, Maan, nais matiyak na talagang makakapasok sa paaralan at ligtas na makakauwi sa kanilang mga bahay yung kanilang mga estudyante matapos yung unang araw. Pero Maan, maayos naman yung kondisyon dito dahil kaliwat kanan na nakaposte ang mga miyembro ng Quezon City Police District. Maayos na nairaos ng grade seven students na sina Princess, Angel at Kaija ang unang araw ng kanilang pasukan dito sa Batasan Hills National High School. Magkahalong kaba at excitement lalo't bagong teachers at classmates ang kanilang kasama. Si Princess na pangarap maging doktor, mas pagbubutihin daw ang kanyang pag-aaral para hindi masayang ang hirap at pagod ng kanyang ina. Ramdam daw kasi niya ang hirap lalo pat solo parent ang nanay niya.
Ngayong first day po, ah, marami din po ako natutunan. Na nasabi na rin po sa amin yung mga rules sa classroom, so maayos naman po siya so far.
Ang magkaibigang Angel at Kaija naman, masaya din dahil agad nakahanap ng mga bagong kaibigan, bagay na mas magpapadali raw sa kanilang araw-araw na pagpasok sa paaralan.
We discussed a lot of things with my advisor, and the teachers were very kind and very uh, respectful.
Just like what Angel said, everything is going well. Tapos, um, we practice in creative writing po, just like in what, just like what Angel experienced po.
Pero kung ang ilang estudyante at home at nakapag-adjust agad, ang mga magulang mas kabado pa. Kaya naman kahit high school na, hatid sundo pa rin nila ang mga bata. Kanina, oras ng uwian, nakabantay na ang mga magulang sa gate ng paaralan at kanya-kanyang abang sa kanilang mga anak.
Na ano pa po ako na mag-commute sa mag-isa, yung parang natatakot po ako sa mga nangyayari ngayon sa paligid natin. <laughs> Kaya hatid sundo ko po siya. Kahit na mahirap po, kakayanin bilang isang ina.
Medyo stressful kasi napakalaki ng population ng Batasan Hills National High School.
May payo naman ang mga magulang sa kanilang mga anak.
Mag-aral po ng mabuti para po sa kanila, para sa kinabukasan nila. Tapos, wag basta-basta, ano, pag uwian na, wag basta-basta sumama na kahit kanino.
Mag-ingat. Ingat lang talaga.
Dapat makisama, lalo sa lalo sa mga bagong classmates niya, sa mga teachers, at saka within the schools, kailangan talaga lahat ng personnel pakikisamahan.
Sabi naman ng principal ng Batasan Hills National High School, matiwasay ang unang araw ng pasukan.
Kasi pinaghandaan namin to eh. Ibig sabihin, nagkaroon kami ng orientation sa magulang at bata, nagkaroon kami ng simulation kung ano mangyayari sa first day. Dapat alam nila yung kanilang building, alam nila yung advisor nila, anong section sila, anong class schedule sila.
Maan, ilang minuto mula ngayon or mamayang alas siyete bente ng gabi ay matatapos na yung second shift ng klase sa Batasan Hills National High School. At uh, ang paalala ngayon or payo ng principal ng Batasan Hills National High School, una sa mga estudyante na ipagpatuloy yung sipag maging sa mga teachers dahil uh, pangit daw kung magiging ningas kugon yung uh, kanilang uh, pagiging uh, uh, yung mga ginagawa nila, yung mga ginawa nila ngayong unang araw ng uh, pasukan. Samantala, Maan, kaninang uh, pasado alas dos ng hapon ay bumuhos yung malakas na ulan dito sa may bahagi ng Batasan Hills, pero so far sa ngayon ay maayos na yung kondisyon ng panahon. Samantala, Maan, ipakita ko lang sa mga oras na ito yung lagay ng trapiko dito sa ating kinaroroonan. Yung uh, mga nakikita nyo ngayon sa inyong mga uh, uh, T V screens, yan yung mga sasakyan na patungo dyan sa may bahagi ng Commonwealth Avenue at makikita natin na tuloy-tuloy naman yung takbo ng mga sasakyan habang medyo mabigat naman yung uh, daloy ng trapiko, yung kabilang kalsada yung, or yung mga sasakyan na yan, Maan, ay yung patungo sa bahagi ng Payatas Road at yung patungo dyan sa bahagi ng San Mateo Rizal. Maan.
Ryan, hindi pa man pasukan, no? Traffic na at minsan nakukulangan yung mga sasakyan pauwi ng ating mga kababayan. Lalo pa ngayon na araw ng pasukan ay uh, nahirapan ba yung mga estudyante? Nagkaroon ba ng uh, pag-iintay sa mga sasakyan?
Well, so far, Maan, batay no sa pakikipag-ugnayan natin sa mga magulang na nakausap natin kanina, ay wala namang uh, naging problema pagdating doon sa mga sasakyan dahil yung iba ay talagang nag-arkila ng uh, tricycle at kung ano-ano pang pwedeng magamit nila para matiyak na hindi sila malilate doon sa kanilang uh, mga klase. At ayon sa mga magulang nga dito, Maan, uh, isang linggo daw nilang uh, gagawin yung hatid sundo sa kanilang mga estudyante para at least matiyak na hindi rin uh, magkakaproblema sa pagpasok. Kaninang umaga, Maan, ay nandito yung mga tauhan ng Land Transportation Office para matiyak na walang lalabag sa batas trapiko, habang hanggang sa mga oras na ito naman ay nakabantay pa yung mga tauhan mula sa Quezon City Police District. Maan.
Salamat sa iyo, Ryan Lesigues.